Hi, Don Ruaya. O, sa lahat ng viewers ni Don Ruaya, subscribe, ha?
Subscribe yun, oh! Back muli sa ating YouTube channel mga paps. Kung bago pa lang dito, don't forget to like, comment down below, follow the hashtag Don Ruaya. And of course, i-subscribe mo na yan ngayon mga paps bago tayo magsimula ng ating vlog. Nais ko lang pasalamatan si Boss Almeda, no, dahil kumuha siya sa atin ng back-to-back Project Opa Red Factor Pale Fallow. No? So kunin ko muna. No, so ito yung nakuha, ito yung nakuha sa atin ni Boss Almeda. Tignan nyo mga paps, oh. Pulang-pula yan. Yung ulo, pati buntot. No? Project Opa Red Factor Pale Fallow mga paps. No? So kung gusto nyo ng ganitong pangmalakasan, all you have to do is to text or call me zero nine five three, one three six four four six two. Message mo kagad ako sa aking Facebook Messenger on Don Ruaya or Don Ruaya Aviary. Kapatid ito na Visual Opa Red Factor Pale Fallow mga paps. No, sa ibang clutch. No? So ito mga paps, no? Uh, di-deliver ko muna to. Tapos magbo-vlog na tayo. Kung mag-avail mga paps ng ating pangala-, mga pangmalakasang ibon, uh, tinututukan ko ng camera yung mga cages, mga ibon, screenshot nyo lang, then padala nyo lang sa aking Facebook Messenger, Don Ruaya or Don Ruaya Aviary. Uh, kakaon ko muna to, then mag-vlog na tayo. Muli maraming maraming salamat sa iyo, Boss Almeda. God bless po. Ganda, jackpot ka dito, boss. Yan mga paps, oh, for sale, back to back, Belgium line, Giant Personata. Sarap yung collection nito mga paps, oh. Bira lang to. Grabe dati, sobrang mahal na bili ko pa dito. Ngayon, mura na lang. Actually, napakarami din ito dati. Tapos, etong dalawa lang yung tinira ko para nga ikokolekta natin. No? Pero kung gusto niyo naman na kunin na, okay lang din, kunin nyo na lang. Tapos pag nag-anak, uh, bigyan nyo na lang ako mga paps. Murang-mura na to. Murang-mura ko na i-out mga paps. Only for you yan. No? So, sobrang ganda nito. Tingnan nyo yung ulo. Yung hood. Sunog na sunog. Oh.
Mm. Tapos, yung katawan talagang Belgium line. Yan ang Belgium line na tinatawag. Hindi yung Belgium Belgium line lang na kung ano-ano na lang mga sinasabi. Ito talaga yun mga paps. Belgium line, ibig sabihin, malalaking katawan, tapos sunog na sunog yung ulo. Ito naman, lahat ay Project Opa Red Factor Pale Fallow. Tignan nyo yung ulo. Diyan natin malalaman kung talagang legit. Kasi sa ulo pa lang mga paps, so pulang-pula na. No? Tapos yung katawan, green, mint green, may green wing, tapos may olive green. Mm. Tingnan nyo. Oh, yan. Yan ang legit na Opa Project Red Factor Pale Fallow. Ito talaga, may kapatid na Visual Opa Red Factor Pale Fallow. No, yung bago lang, yung mga kapa-, yung kapatid nito kasi may nagchat sa akin na nakapagpabuga siya ng Opa Red Factor Pale Fallow. No? Tapos si Sir Elcid yun. Tatlong visual ang binuga, isang visual Red Factor Pale Fallow pa. No, ibig sabihin Red Factor tapos pula pa yung mata. Yung dalawang kapatid Pale Fallow o pula mata na binuga. No, so super jackpot kasi ganito talaga mga paps, no, talagang legit yung linyada natin. No, so ito, murang-mura ko na lang i-out to. Alright, no, so kung gusto mo, you can text or call me zero nine five three one three six four four six two o i-message mo kagad ako sa aking Facebook Messenger ang Don Ruaya or Don Ruaya Aviary. No, so screenshot nyo yun, ipadala nyo sa akin, bilugan nyo yung nagugustuhan nyo dyan, no, para madali natin uh, ma-distinguish kung ano yung gusto nyo mga paps. No, so again, ito ay matured, ready to breed, isasalang nyo na lang. No, so sana magbuga kagad sa inyo mga paps, tapos sabihan nyo ako, alright? No, so ito talaga malupit, Visual Red Factor Violet. Ang malupit nito mga paps, no, uh, naka-D N A na siya, D N A cock. Tapos ang age nito, nako, nasa one year plus na to o above. No, matured and ready to breed. Kung naitatanong nyo kung bakit walang uh, kapares yan, no, dahil na-out na natin. <laughs> Tapos, eto, nasa flight cage lang. Ang sarap sa mata nito mga paps. No, nasa flight cage lang. Malakas at nalipad ng mataas. No, kasi alam naman natin, ang red factor ay mahina. Depende kasi talaga yan sa linyada at pag-aalaga. No, kaya kung nagugustuhan mo to, you can text or call me zero nine five three one three six four four six two. I-message mo kagad daw sa Facebook Messenger ang Don Ruaya or Don Ruaya Aviary.
Oh, yan. Tingnan nyo mabuti. No? Napakapula niyan mga paps. Lava gablab mga paps, no? Talagang naglalaba yung buong katawan niyan mga paps. Parang natapunan ng atsuete. Yan, oh. Violet, oh, oh. Kasi sa Red Factor may uh, dalawa tayong kulay na tinatawag. Green Red Factor tsaka Violet Red Factor. No? So eto Violet Red Factor. Nakita nyo naman, ayun oh, violet oh. No? So bihira lang ang makita ng ganito, especially mature tapos malakas pa. Kasi mostly, usually, pag matured ng Red Factor, humihina lalo. Ito naman kabaliktaran. Habang tumatanda, lalong lumalakas. No? Tapos sa mga naghahanap ng cock, ulitin ko, ito ay naka-D N A pa cock. Kaya sure na ang gender mga paps. Ipapares nyo na lang. Sigurado pag pinarisan nyo to, no, madali lang to mapaparisan. Since ito ay tigang, dahil nga may partner to before, na out na natin. Siyempre, no, kailangan din natin ng pera pang upgrade, no, sa ating uh, ibunan mga paps. No? So ulitin ko, kung nagustuhan mo to, you can text or call me zero nine five three, one three six, four four six two or message mo kagad ako sa aking Facebook Messenger, ang Don Ruaya or Don Ruaya Aviary. Ito naman, napakaganda, kulay melon. No? Melon mga paps ha. Sobrang ganda oh. For sale, ang I D ay nakikita niyo sa screen. Opa B one Aqua Ino. No? So lahat ng Ino ay pwede nyo ipares dito mga paps. No, Lutino, Desino, Cremino, lahat. No, kasi nga Ino yan eh. Ino lines kung tawagin. No, so presyong pamigay, napakaganda, grabe. Sulit na sulit pera mo dito mga paps. No? Malakas din yan, ayun, naggagalaw, nakikita nyo naman sa screen. No, red eyes of course, kaya nga visual yan eh. Opa Aqua Ino, hindi naman natin sinabing split. No, so yan mga paps. Ito, presyo pamigay na rin mga paps, no? So kung gusto mo to, madali lang, screenshot nyo lang and send to my messenger, Don Ruaya or Don Ruaya Aviary, or better, na i-text o tawagan nyo kagad ako zero nine five three, one three six, four four six two. Alright, no? So ito naman, for sale, of course. Back to back Opa Yellowface. Possible split Ino. Super ganda at bagong parisa natin kasi mostly and usually, no, ang parisa natin sa Y F ay Dun Fallow. Ito para maiba naman, no, sa ating mata.
Ino naman mga paps, Ino lines. No? So sobrang ganda, nakikita nyo. Yan o, visual yellow face na yan mga paps. At may kargang Ino. No? So kung gusto nyo ng ganitong paresan, alam ko maraming Ino lover dyan. No? Madali lang, you can text or call me zero nine five three, one three six, four four six two o i-message mo sa aking Facebook Messenger, ang Don Ruaya or Don Ruaya Aviary. Yan. Kung gusto nyo, ganito, back to back Opa Y F, pwede. Kung gusto nyo naman na isa lang, pwede at bibigyan ko kayo ng freebies. Alright, no? So, eto naman, pinaka-budget meal sa lahat.
Yan, ito naman mga paps.
No, ang dami nag uh, aas sa akin.
Ang gaganda, grabe oh.
Don, ano yung budget meal mo dyan?
Ang I D nito ay merong split dan.
Don, magkano yung presyong pamigay mo da- dyan? Don, konti lang yung budget ko. Gusto ko lang mag-alaga.
No, more on split dan to mga paps na opa.
Don, newbie lang ako. Ito ang bagay sa inyo mga paps.
Alright, no, meron tayong par blue, toy par blue, blue.
Super budget meal na Project Opa Dun Fallow. Matured and ready to breed.
Yan, no, maganda nga, no.
No? So ito, halos lahat dito ay split Dun Fallow.
Blue Ewing.
No?
Quality to mga paps.
Tapos yung pinagmulan pa nito, galing pa sa Indonesia at Australia.
Ang gaganda, no? O, behave sila. Kunin nyo na, ito, mura ko na lang ibibigay, no?
No? So ako mismo ang bumili nun mga paps.
Lalo na kung marami.
No? So hanggang sa naparami na natin sila.
No? Kung nagustuhan mo to, you can text or call me zero nine five three, one three six four four six two.
Alright? No? So eto, grabe.
Message mo kagad ako sa Facebook Messenger.
Sobrang presyong pamigay na to. Naparami natin sila. Ito yung mga na, ano natin, mga naikolekta.
Ang Don Ruaya or Don Ruaya Aviary.
Mga offspring, anak, mga paps.
Yan mga paps. No, makikinis yan, no? Walang dungis yan, no?
Ayan, meron tayong Par Blue, Blue, Vayo, Ewing.
Meron par blue, ha? Par blue, toy par blue, blue Ewing.
Ang gaganda mga paps, no? So, mature na rin to sa mga nagtatanong.
Yan, ito naman mga paps.
Ready to breed na.
Ang gaganda, grabe, oh.
Alright, so kung nagugustuhan mo to, you can text or call me zero nine five three, one three six, four four six two.
Ang I D nito ay merong split dan.
O i-message mo kagad ako sa aking Facebook Messenger, ang Don Ruaya or Don Ruaya Aviary.
No, more on split dan to mga paps na opa. Alright, no, meron tayong par blue, toy par blue, blue.
Yan, titigan nyo mabuti mga paps kung gaano kagaganda yung ating mga ibon.
Yan, oh, maganda nga, no?
No, pwede kayong tumawad, huwag kayong mahiya.
Blue Ewing.
Pwede makipag-swap.
Mga quality to mga paps.
Mag-offer lang kayo mga paps.
Ayan, oh.
No, ulitin ko kung paano mag-avail.
Ang gaganda, no? O, behave sila.
I-screenshot nyo lang, then send to my messenger, Don Ruaya or Don Ruaya Aviary, or you can text or call me zero nine five three, one three six, four four six two mga paps.
Kunin nyo na. Ito, mura ko na lang ibibigay, no? Lalo na kung maramihan. No? Kung nagustuhan mo to, you can text or call me zero nine five three, one three six four four six two.
Inulit-ulit ko ah, yung details kung paano ako makontak, no, para hindi na kayo <laughs> nagtatanong sa comment section sa YouTube or Facebook, no, para ma-retain din sa inyo mga paps.
Message mo agad ako sa Facebook Messenger. Ang Don Ruaya or Don Ruaya Aviary. No, makikinis yan, no?
Ma-retain din.
Walang dungis yan, no?
Yan, ulitin ko, ma-retain.
Meron par blue, ha? Par blue, toy par blue, blue Ewing.
No, so yun lang. Maraming maraming salamat. Stay safe and God bless you.